Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Day dive tayo ngayon. Tayo mamaya ng pang-ulam. At pagkagabi mga kapaders, nasa maang panahon. Laging nasubas ko. Ayan ang paikot ng ating kapaligiran mga kapaders. Maulanin ngayon. At saka ang alon malalaki. Tatlo lang kayo mga kasama, si Kadabis Rico. Dalawang buso kayo mga kapaders. Abang-abang sa aming pagdive ngayon, sana swertehin. Panibagong dive tayo, pamana sa umaga. Naroon si Kadabis Rico, nasa unahan ko. Maraming isda dito mga kapaders sa bahura. Tayo mamimili, maraming sumuot sa butas, ating silipin. Dito may taligbago. Mailap mga kapaders, siguro nakita yata yung pana ko. Dito ko napansin. Dito sana malabas yung taligbago, ating aabangan. Na ito na. Naroon mga kapaders, nakatalikod. Tinamaan. Ayos, pang-ulam. Maraming salamat uli, Lord. Makakatikim tayo ng sinabawan na ito sigurado mamaya pag uwi. Patayin ko muna ang flashlight. Ayos na naman itong dagdagan. Na ito si Kadawis Rico, may dudukot sa butas mga kapaders. Mayroon din piya ng isda. Nahihirapan sa isda, ating tutulungan. Dito ko si stainless ng pana, hilahin ko ng stainless. Yung isda na hawakan niya. Ay na, hilahin na. Uy, surahan! Malaki-laki na ito. Ay, sigurado na ang pang-ulam. Pagkakataon ito, makakatikim tayo ng sariwang isda na naman ngayong umaga. Siguradong panlaban sa lamig ng panahon kapag tayo nakahigop ng sabaw ng isda. Hanap ulit tayo. Malabo-labo ang dagat mga kapaders, saka makulimlim ang panahon. Kaya tayo nagamit ng flashlight para makita ang isda sa butas. Na ito pa. Lagata ka dyan. Wow, ito. Favorite ulam mga kapaders. Ang isdang lambingan. Pero pag nakatinik naman, sobrang maantak at hindi makakalimutan. Ito ang isdang wag lalagyan ng kalamansi, sigurado. Sarap at maraming mauubos na kanin. Pagkatanggal ko ng isda sa pana, mayroon sa atin lumapit na isda mga kapaders. Naroon isdang alatan. Kaya lang napakailap.
Ating silipin sa butas. Nasa na kaya yun? Palibasa maraming butas, hindi na makita yung isda. Mga parrot fish ang kasamahan ng isdang alatan. Sayang, hindi nagpakita yung alatan. Malaki pa naman mga kapaders. Ating balikan, baka lumabas na lang sa buhay na ito na. Ay talagang mailap. Machitsimpuhan ko yan. Silipin kong mabuti ang butas. Lagata ka dyan. Ano kaya kung tinamaan? Hahawakan ko ang stainless ng pana. Ay na ito, tinamaan. Dandahanin kong hilahin. Wag lang makabunot. Uy, sigurado ka sa akin. Thank you Lord, makaulam na naman kami. Pag-abante ko sa unahan, may isda ditong nakasilong, palayas na. Ayun, tinamaan. Napahabulan ko agad ang stainless na mga kapaders. Sigurado na ito, walang kawala. Isdang may balbas, timbungan kung tawag sa amin. First class. Sana makadilin siya, kahit tig 50 pang rekado. Ang isdang masarap kahit anong lutong putahe ang hindi nyong makakalimutan. Timbungan lang pala. At sa unahan ko mga kapaders, mayroon lumalangoy. Nakatakas kay Kadabis Rico, malaking alatan. Alatan na kulay puti. Dandahanin kong lapitan. Naroon malayo pa ako mga kapaders. Alatan na kulay puti. Sana tamaan. May tama na ito sa parting tiyan. Nakapunit sa pain Kadabis Rico. Malapit na ako mga kapaders. Uy, nakailag. Grabe yung paninigas ko, magkakautot pa ako. Na ito, isdang talikbago. Uy, naroon na, sumuot na sa ilalim ng butas. Hahanapin natin itong malaking binagong. Uy, na ito. Dalawa mga kapaders. Siguro mag-asawa ito. Lagata ka dyan, tinamaan man. Akala ko maudubol. At yung isa nakailag. Di balik at hindi nahuli parehas. Ang importante, nakaisa tayo. Tumaas ako ng langoy. At meron sa aking papalapit, lumilingas ang mata mga kapaders. Na ito na. Nakailag, hindi tinamaan. Anong isdain kaya yan? Dito sa ilalim ng butas, sumuot yung isda mga kapaders. Uy, sibungin pala yun. Kaya pala malikot mga kapaders. Dumadaraw sa lingas ng flashlight. Maraming salamat Lord, nakachamba man ang isa. Ay sigurado na, makakabawi na sa gastos. Ano kaya kung makaisa pa tayong lapu-lapo? Ganda ng tama, sa gitna ng katawan tinamaan. Hanap ulit tayo. Malabo-labo talaga ang dagat. Talagang kailangan ng flashlight. May pinapanay kasamahan ko. Anong isdain kaya yun? Sala mga kapaders, ay alatan. Tayo ang papana. Uy, mailap na. Ayaw na magpalapit mga kapaders. Siguro nasaktan na yun sa pain ni Kadabis Rico. Susundan ko lang kung saan pupunta at kung saan susuot. At sigurado pag ito sumuot sa butas, wala itong kawala sa akin. Naroon na sumuot na nga, kawala na sa akin mga kapaders. Pag abanti ko sa unahan, magandang bahura at ang ilalim, maluwag mga kapaders dito. May mga isdang palangoy-langoy dito sa ilalim ng butas. Silipin natin.
Sana may panain. Kahit lambingan, pakita lamang sabawan. Uy, na ito, lambingan nga. Tinamaan. Uy, nang makapunit man. Uy, sayang. Naroon, tumawa lang sa akin. Hahanapin ko yung lambingan. Sayang yun. Naroon ang masarap pang ulam mga kapaders. Kaya yung pana ko may sima. Musi. Yun ang masarap sanang kunutin. Naroon yung lambingan. Mailap na mga kapaders. Ayun magpalapit. Gayan talaga pag nasaktan. Kahit sino man, pag nasaktan, kakalimutan na yan. Kapag lumayo na kahit kailanman, hindi na yan babalik. At iiwas na yan at kung saan pupunta. Kung saan siya karapat-dapat, doon niya susuot at hahanap ng susuotan na butas. Pinahihirapan ako ng lambingan. Sayang mga kapaders, laki pa naman sana. Nanggigigil ako doon, parang masarap sabawan na may kalamansi. Dito sa kabilang butas. Itong bahura ating iikutin lang mga kapaders at baka nandito yung lambingan. Nasa na kaya yun? Talagang malabo ang dagat. Siguro umuulan mga kapaders. Makulimlim ay. May isda dito, taligbago. Uy! Ay hamal yan. Hindi ko nakalabit agad yung pana. Dito sa butas, may papalabas na mga kapaders. Abangan ko na. Naroon na, malayo na. Tinamaan man. Maigi lang at mahaba yung haga ng pana, yung pinakantali. Ayan o, parteng buntutan tinamaan, isdang may balbas. Pangalawang huli natin mga kapaders. Ayos na ito. Salamat uli Lord. First class, sabawan. Hanap pa tayo. Madilim-dilim na mga kapaders. Pero maaga pa ang oras. Alas 9 pala ang mga kapaders. Maaga pa, hindi pa natanghali. Dito may dalawang taligbago. Uy, dinuplasan pa. Hanapin ko, baka andito lang. Na ito. Nadubol mga kapaders. Uy, nang makatanggal pa yung isa. Sayang, nakachimpo sana. Double sana mga kapaders. Isang panaan laang. Isang nahuli ko lugod. Siguro ko yung isa, labit ang tama, nakapunit. Ayos lang, nakaisa man tayo uli. Sigurado, huwag tayo mawala ng pag-asa, tiwala lang tayo. Nayon si Lord at magbibigay ng biyaya para sa atin na ito pa. Sigurado naman ito. Nagitik pati mga kapaders. Mayroon pang isa mga kapaders, may isda. Ayan, susungkitin ko. You know, butiki mga kapaders, butiking isda, tawag sa amin. Masarap yung pinirito or ihaw. Malutang na rin kami. Magandang tanghali sa inyong lahat mga kapaders. Oras nga pala ngayon, mag alas 12 pa lang. Ito yung aming huli ni Kadabs Rico sa isang dive laang mga kapaders. Medyo malabo ang dagat ngayon. Hindi pa kasi nung makita ang isda kapag malayo. Dapat talaga lalapitan talaga mga kapaders. Pero ayos man ang ating nahuli mga first class.
Yan, surahan, lambingan, talikbago, bigan, alatan mga kapaders, timbungan. Yan ang mga isda dito sa aming mamahalin. Pero ang kilo 130 lang mga kapaders. Magaan sa bulsa at masarap na isda ang maiulam. Lalo kapag itong sariwa mga kapaders. Siya nga pala, maraming salamat Lord sa biyaya ngayon na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Ito yung aking gamit na flashlight saka gasmas mga kapaders. Kaya lang bibilhin daw ang ating huli.
Magandang hapon sa inyong lahat mga kapaders. Siya nga pala. Kaya hindi tayo nakapagluto mga kapaders ng ating huli. Dahil yung ating huli lahat mga kapaders ngayong araw, yung dalawang kasamahan ko nagkuha ng pangulam saka yung natira. Pinilit-pilit sa amin nung taga dito mga kapaders, binili sa amin. Kaya kahit ako walang may ulam mga kapaders, kaya ibinta ko lang sa kanila. At para meron silang pang-ulam mga kapaders. Kaya ulam ko ngayong hapunan, daing mga kapaders. Hindi tayo nakatikim ng sariwang isda. Di bale, panaglantap ng dagat, saka tayo babawi mga kapaders. Dahil dito sa amin, sa harap ng isla, malakas ang amihan mga kapaders, saka malamig na ang simoy ng hangin. Talagang sisyon na ng amihan ng mga kapaders ang hangin mga kapaders. Kaya delikadong tuloy-tuloy na yan sa paglamig at paglakas ng dagat mga kapaders. Papunta yan sa pag-amihanin. Maraming salamat nga pala sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood. Maraming salamat din po sa mga nag-share ng ating video, pati na rin sa nag-like. Maraming salamat din po sa nag-follow sa ating Facebook page. Maraming salamat din po sa inyong walang sawang pag hindi pag-skip ng ads mga kapaders. Maraming salamat po. God bless.